Tamaan tayo si Chop Chop, oh. Dito ka.
Yeah, good morning! Lalakad-lakad na naman tayong umaga para exercise. At alam niyo ba kung nasan kami? Nandito kami ngayon sa may gilid ng aming barangay Nangka, ang malapit sa Marikina River. Yan ako, naunahan na ako ng mister ko. Gusto daw niya dito sa baba. Yan, tingnan natin. O, di ba nandito tayo sa gilid? Yan, sa gilid tayo. Ganito pala itsura niya, no? O, di ba? Alas 7 ng umaga naman eh, kaya okay lang tayong magbilad-bilad. Ba, first time ko makababa dito ah. Itong mister ko kung saan saan nakakapunta eh. Kung saan saan nakakadayo. At alam niyo naman, kalmado ang Marikina River ngayon. Dahil, syempre, wala pang tag-ulan. Kaya, mababang mababa ang ilog. Diba? Nandito na tayo. Diba? Nandito, oy, ang ganda pala pagka ano, napakababa ng tubig. Oh. Ay, daddy, para kang ano. Oh, tignan mo yung doggy pa, oh.
Para masanay ka.
Oh. Hindi daw kami nakapag-beach eh. Kaya dito na lang <laughs> daw kami maligo. Sa river.
Chop Chop! Chop, come here.
Oh, di ba? Ah, di ba? Lapit, oh.
Takot si Chop Chop sa tubig.
Ganda rin pala, no? Pagka ganito. Sarap sana mag-swimming, no? Kasi tag-init na. Bueno mo, nasa baba kami eh. Nasa baba kami ng aming Marikina. Oh, doon kami galing, oh. Ayun, nasa baba. Ang haba talaga tong ilog na to, no? Hanggang doon.
Dito lang yan sa may Marikina River. Yan. Mainit-init lang ngayon. Umaga naman eh, kaya okay lang. Sarap maglakad-lakad. May mga ano pa, janitor fish pa dito. Oh, oh, nakita ko yung janitor fish. Oo. Yan. Tapos ayun yung mga kangkong. May mga nagkakangkong. Tingnan mo yung ilog, oh. Ang haba.
May pamingwit ako doon, eh. Mami.
Ha?
May pamingwit ako. Mamingwit kaya ako. Ano lagay mo dyan, Chap?
O, diba? Yun, oh. Yan ang Marikina River.
Talong ka? Talong ka?
Chappy, ano na nakita mo?
Ayun, mga isda-isda.
Daming janitor fish.
Hindi, tilapia.
Saan?
Yan, may mga tilapia dyan.
Ay! Bisit ka talaga.
May tilapia dyan, oh.
Ay, may kumukuha nga ng kangkong, oh. May nagkakangkong.
Meron akong pamingwit doon, eh. Mami, halika. Ito, oh. Ayun, oh, tilapia, oh.
O, diba? Ha?
Tilapia.
Meron?
Ayun, oh. Nasa ilalim ng janitor fish, oh.
Oo nga, eh, ang dami nga eh.
Ayun, oh.
Oo, nakita ko na. O, diba? Kaya, sarap magtingin-tingin lang. So, dapat always happy.